Magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroon, anuman ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, nabubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Mga kagabay, isang napakagandang ugali na dapat nating magiging na ating taglay at likas sa ating lahat ay itong ating pagpapahalaga sa ating mga sarili. Yung tinatawag natin feeling of importance. Yung ang ibig sabihin, pinahalagahan tayo ng ating kapwa at nagpapahalaga tayo ng ating kapwa. At ito ay dapat ihasik sa isipan at sa pag-uugali ng ating mga anak sa kanilang murang edad. Bawat isa sa atin, walang ibang iniisip kundi tayo ay kikilalanin sa lipunang ating ginagalawan. Ang ibig sabihin na kinikilala nila ang ating mga mabubuting gawa, ang ating mga paglilingkod, ang ating mga pagtulong, o anuman ang ating magandang layunin alang-alang sa kabutihan ng lahat. Kaya kung nais natin makausap natin ang ating kapwa, magiging ang ating mga anak, ang ating mga kapatid, kailangan ating kilalanin ang halaga ng bawat isa. Sa madaling salita, kung ang isang tao may nagawang kabutihan, nandyan yung ating pagpupuri. Nandyan yung ating, yung sasabihin natin, halimbawa sa anak, anak, napakataas ng grado mo, anak, magaling ka pala sa drama, anak, marami kang talento. Dito kasi nagsisimula ang pag-uugali ng isang tao na magiging magandang kausap kung siya ay ating kilalanin, kung ating niya pupurihin ng tapat sa ating puso ang bawat tamang kanilang ginagawa o ang kanilang mga tinatawag na little achievement. Halimbawa, ang mga anak natin nag-aaral. Marami kasi sa atin, sa ating mga magulang, ang nakikita lang natin sa ating mga anak, Ang kanilang mababang grades o ang kanilang pagiging palagi ang sablay sa klase, hindi natin napapansin ang taglay na galing ng ating mga anak na siyang minsan ang kinakailangan upang magiging motivated, magkaroon ng inspirasyon ang isang tao na gagawa ng kabutihan. Tulad halimbawa sa early education ng bata, nursery o kinder, dito dapat natin simulan ang pagpapahalaga ng bawat isa sa lipunan ating ginagalawan. Halimbawa, mayroong isang programa ang mga kabataan. Magiging kapirasong idikit lang lamang sa kanilang dibdib bilang pagrespeto sa kanilang kakayahan o pagpapahalaga ng kanilang kakayahan. Ibigay natin sa ating mga anak, sa ating mga estudyante, sa ating mga mag-aaral. Ang mga magulang, ang pangalawang ay ang mga guro, ang pangalawang magulang ng mga bata sa loob ng paaralan. Yung tinatawag natin a little act of appreciation. Ito ang mahalaga sapagkat kung ang isang anak, ang isang bata, ay wala na tayong nakikita kundi ang kanyang pagkakamali. Ang ating pagdidisiplina masyadong mahigpit, magiging hindi rin maganda ang pakikitungo sa atin ng bata. Tulad ng halimbawa na isang anak na babae. Isang anak na babae na napakatahimik na bata, napakatalinong bata. Siguro mga panahon na yun, ang batang yan ay 12 years old o 11 years old, magsi-13, isang babae. Ngayon, ang pamilyang ito, maganda ang hanap buhay ng ama. Ngunit ang ina, masyadong nagiging sosyal, nagmamadyong. Yung kanyang anak, datnan niya sa bahay, natutulog na. Datnan niya sa bahay, iwanan niya sa bahay, natutulog na. Darating na, natutulog pa rin. So, hindi sila nagkausap. Kaya may isang panahon na hindi lumabas yung ina. Buong maghapon hindi siya lumabas. Napansin niya, tulog yung kanyang anak. Nagising, hindi na siya kinausap, parang hindi siya nakikita. Na hindi naman dating ugali ng kanyang anak.
So, dito naisip ng ina na may hindi tama. May hindi tama sa loob ng kanilang tahanan. At dito, pinilit ng ina na nung araw na yon kanyang tutuklasin. At hindi nga siya nabigo. Hapon na nung nagising ang kanyang anak. Kaya tinawag niya ito. Iha, napapansin ko, magdamag kang natutulog. Kanina pa ako dito naghihintay sa'yo nang magkausap tayo. Nabigla ang ina sapagkat pabalang-balang na sumagot ang anak at nagsabi, "Mami, bakit ngayon mo lamang ito tinanong? Ngunit mabuti na naitanong mo. Mami, sa loob ng mahigit isang taon, hindi tayo nag-uusap, hindi tayo kasabay kumain, hindi mo pinapansin ang aking pag-aaral. Naghanap ako ng mga kaibigan. Naghanap ako ng mga kabarkada upang ako ay malibang, upang makalimutan ko na baliwala ako sa bahay na ito." Ito ang sagot ng bata at nabigla ang ina. Bakit anak? At nasa iyo naman ang lahat. Ano bang hinahanap mo pa? Mami, kailangan ko ang isang kaibigan. Kailangan ko ang isang nanay. Kailangan ko ang isang kalaro. Sa madaling salita, nais ng bata na may katabi siyang nagpahalaga sa kanya, nagmamahal sa kanya, tumitingin sa kanya. Dito malimit na magkakamali ang tinatawag nating disiplina. Buong akala natin, tama na ating higpitan ang ating mga anak. Mahalin natin ang ating mga anak, ngunit pahalagahan natin ang kanilang pagkatao. Tuklasin natin ang kanilang mga potensyal. Huwag yung ang makikita lamang natin sa ating mga anak. Hindi na nga natin makausap ng maayos. Hindi na nga natin makasama na parang isang kaibigan. Magiging mahigpit pa tayo. May mga anak, minsan nga sa paggawa ko ng ganitong klaseng vlog, saan tinatalakay ko ang isyung ito. Ako man tinatanong ko ang aking sarili, tama kaya ang aking pagpapalaki sa aking mga anak? Tama kaya ang aking pagpapahalaga sa aking mga anak? May mga magulang na Hindi alam ang tamang pagpapahalaga, lalong-lalo na pagpapahalaga sa isang anak. Kung maganda ang mga grades, maganda ang pasok sa school, walang sinasabi. Kung magkakamali, pinakagalitan, sobrang disiplina. Isang maling pagpapahalaga. Mga kagabay, lalong-lalo na mga magulang, pahalagahan ang bata, pahalagahan ang anak.